Burgis-burgis pa ako noon.
Aha.
Kaya lang, di ba martial law yun? Oo, two years pa lang na kakadeclare ng martial law.
Oo, oo. Oh.
Kaya maraming mga lightning rally. So sumama ako doon.
Aha. Aha.
At doon, eh unti-unti, naging aktivista na rin ako.
Nagtatanggol sa kababaihan,
Liza Maza, tapang ng masa!
kasama natin sa ating laban.
Liza Maza, galing ng masa!
Laban sa karahasan, pang-abuso at kahirapan.
Liza, ang pagkakaalam ko nung tumakbo ka noong twenty ten, eh yan ang kulay mo, fuchsia pink. So ngayon tumatakbo ka ulit sa Senado, yan pa din ang kulay mo.
Oo, at ito ang kulay ng Gabriela Women's Party nung tumakbo ito noong two thousand four. At ako ang pumili ng kulay na yan.
Talaga?
Oo.
Wow! Alam mo, magkasama tayo dito sa U P, pareho tayong scholar ng bayan. Pero hindi tayo nagkikita noon. Ang pagkakaalam ko, ikaw, aktivista ka noon eh.
Oo, pero noong fourth year college na ako. Di ba pareho tayo ng student number? seventy-four?
Oh, seventy-four.
Oo.
Paano ka naman nasabak sa pagiging aktivista?
Actually, burgis-burgis pa ako noon.
Aha.
Kaya lang, di ba martial law yun? Oo, two years pa lang na kakadeclare ng martial law.
Oo, oo. Oh.
Kaya maraming mga lightning rally. So sumama ako doon.
Aha. Aha.
At doon, eh unti-unti, naging aktivista na rin ako. Nagkakaroon ako ng exposure sa mga urban poor communities. Nung na-expose na ako, mas lumalim ang pagkaunawa ko sa sitwasyon dito sa ating bansa. At lalong-lalo na doon sa mga urban poor communities. Kasi noon pala, naging ano ako, naging officer ako ng dorm at saka nasa University Alliance ako.
Oh, napapasarap ang kwentuhan natin. Tara, magkape muna tayo.
Sige.
Ang dami na pala nabago dito.
At saka lalagyan pa nila ng swimming pool to.
Oh. Pero itong mga waiters dito, di ba meron na silang union?
Ah, yeah, meron na.
Oh, that's very good. Oo, buti naman.
K M U C. Thank you.
Liza, kwento mo naman sa akin, ano nangyari sa'yo after college?
After college, nagtrabaho ako bilang researcher.
Oh.
And then, nagturo ako sa Saint Scholastica's.
Oh, naging teacher ka.
Oo, yes.
Oh.
Naging executive director ako ng isang organisasyon ng mga economists at saka business people, yung National Economic Protectionism Association.
Mm-hmm.
And then nagtayo ako ng institution, yung We Govern.
Ah.
No, nung, yes, <laughs> yes, oo.
Yes, I'm familiar with that We Govern kasi isa sa mga fundraiser natin, yung mga artworks ng mga film artist group.
Yes. Yes.
Yeah.
Pero and then afterwards, naging Gabriela na ako.
Oh, paano ka naman napasok dyan sa Gabriela? Ikwento mo nga sa akin.
Oo, nirecruit ako ng isa ring beauty queen.
Beauty queen.
<laughs> Ayan, si Nelia Sancho. Kilala mo siya?
Of course, Nelia Sancho. Isa rin yan sa mga matibay nating aktivista.
Yes. Actually, ten years ako na Secretary General ng Gabriela.
Mm-hmm.
At doon, siyempre, nagkampanya kami ng mga issues ng mga kababaihan, lalo na ang mga mahihirap na kababaihan.
Mm-hmm.
Talagang nagprotesta kami laban doon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at mababang sahod, kaugnay ng mga kaso ng violence against women, you know, yung mga karahasan, oo, mga panggagahasa, ah, especially nung mga in power.
Aha. Women and children. Oo. Naku, yan naman ang mahirap, Liza, kung sino pa yung mga matatabang isda.
Halimbawa, mga government officials.
Walang kalaban-laban itong mga kababaihan natin.
Oo. Kaya nga sila ang dapat na sinusuportahan.
Oo.
Oo, so yung mga kaso ng ano, political repression, yung harassment ng mga militar at pulis, at saka naging very active kami doon sa issue ng Sor Contemplacion at iba pang mga migrante natin.
Mm-hmm. Naku, sinundan ko yan.
Oo, oo.
Oo.
At doon nakita na hindi pala laging kaginhawahan ang nararanasan ng ating mga O F W. Ang dami nilang mga paghihirap din.
Oo. Uh-huh.
At, uh, naging very active din kami doon sa panawagan para sa pagpapatalsik ng mga base militar ng Estados Unidos dito, which became successful kasi hindi na nga na-extend yung, uh, agreement, yes, ng Pilipinas at saka ng Estados Unidos.
Oh. Aha. Mga U S bases. Yes. Oh. Anong year ito?
Well, that was, uh, nineteen nineties. Hanggang ang isang ano highlight siguro, yung naging, naging active din kami doon sa panawagan para sa pagpapatalsik kay Erap. No?
Ah.
At, uh, oo, naglunsad pa nga kami ng isang fashion show at doon pinakita yung mga issues ng mga kababaihan in a very creative, uh, way, and we called for the resignation of Erap at that time.
Yes, alam ko yan. Mm-hmm. Aha. Aha. Wonderful. Ang dami mo palang nagawa, Liza. Liza, <laughs> ikwento mo naman sa akin yung karanasan mo bilang isang mambabatas. Alam ko ikaw ay isa sa mga pinakamilitante nating ka-babae sa Congress.
Oo. Noong two thousand one, binuo ng Left yung unang party list, uh, organization, yung Bayan Muna, at ako ang isa sa mga kinatawan nito, kasama si Ka Satur at saka si Ka Crispin Beltran.
Mm-hmm. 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 Aha.
At, uh, actually, ang una kong batas na inakda, no, ay yung, uh, Anti-Trafficking in Persons Act when I was with Bayan Muna.
Mm.
At pagkatapos noon, from two thousand four to twenty ten, ay naging representante naman ako ng Gabriela Women's Party. At, uh, doon naman, naku, marami rin akong batas na isinulong doon at saka yung mga landmark, uh, legislation on women na ipinush ko rin sa Kongreso kasama ng mga kababaihan.
no, na nagkakampanya para dyan.
Ang alam ko, ang alam ko seventy-one itong bills na na-author mo.
Mm-mm.
And you did lang one hundred forty-four resolutions.
Yes. At, ah, bilang representative ng Gabriela Women's Party, ang mga isinulong ko naman doon, syempre kasama with the support of the women's organizations outside of Congress.
Yes. Uh-huh.
At saka yun na rin mga kababaihan na mambabatas, nagsama-sama rin kami para isulong yung mga batas katulad ng Anti-Violence Against Women and Children Act, at saka yung Magna Carta for Women.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Oo. At saka, ah, ako rin ang una nag-file, no, no, when I was representative of Gabriela Women's Party and as representative of that party, noong divorce bill.
Nako, pro-divorce ako.
No? <laughs> Ah, so, dapat ano, oo.
Pero hindi ko inabot yan. Nasa annulment pa rin ako.
<laughs>
Isa ako sa mga nakinabang ng pagiging annulled. Yeah, sa first marriage ko.
Okay, oo. Actually, maraming mga kababaihan ang talagang sumuporta dito.
Oo nga eh.
Pero hindi pa ito naipapasa, kaya patuloy, oo, pero patuloy pa rin dapat talaga yung ating advokasya.
Hanggang ngayon, ano? Oo.
Kaya isa yan sa isusulong ko pag nakaupo sa Senado naman.
Nako. Aha. Nako, aabangan ko tungkol dyan.
<chuckles> Oo.
Oh, Liza, alam mo, maiba tayo. Ikaw ay isa sa mga pinakamilitanteng uh, mambabatas na kilala ko. Ano nararamdaman mo kung na natag ka ng ganyan ng mass media?
Mm. Well, siyempre, isa yan sa ano, no, challenge para sa akin. Kasi yung mga panggigipit, yung kasuhan ka ng mga gawa-gawang kaso, no, like murder.
Mm-hmm. Oh. Oh. Oh.
Imaginein mo <laughs> yon, di ba?
Oo, oo.
Pero lahat ng yan naibasura.
Naibasura naman, no?
Naibasura dahil gawa-gawa eh. No?
Oo. Nang ikaw ay maging Secretary Lead Convener ng N A P C o National Anti-Poverty Commission, ano mga naging highlights mo?
That time, nagpatawag ako ng isang multi-sectoral summit na kung saan nandyan yung mga grassroots organizations at nagpanukala kung paano ba talaga susolusyonan ang kahirapan dito sa ating bansa.
Mm-hmm.
At naglabas kami ng isang libro na nandoon yung mga suggestions, no?
Oh.
Katulad ng, ah, pagpapatupad ng, ah, land reform, no? Isang genuine land reform program at saka national industrialization o pagpapaunlad ng ating manufacturing sector, ng ating mga industriya.
Mm-hmm. Mahalaga yan.
Oo.
Oo.
At, ah, ganun din yung, yung nag-touch pa nga kami dun sa corruption, no?
Oh.
Oo, kasi hindi talaga magkakaroon ng kaunlaran hanggat nandyan yung talamak na korupsyon. Ganun din yung, ah, yung reforma doon sa policy making mismo. Kasi magkakaano eh, magkaka, kung saan-saan pumupunta yung mga patakaran, hindi nai-integrate, no? Or nasi-synchronize.
Mm.
So yun yung, ah, I think, isa yon sa mahalaga na kailangan para doon sa pagre-reforma din ng ating policy making.
Liza, sabihin mo nga sa akin, bakit ka nag-decide tumakbo?
Alam mo, napakatindi ng krisis ngayon. At uh, sa palagay namin ng Makabayan, kinakailangan talaga na mabigyan ang taong bayan ng opsyon, no? Na kung saan ang mga kandidato ay may malinaw na solusyon doon sa matagal ng problema ng ating bansa, sa kahirapan, doon sa inequality, doon sa korupsyon, no? At uh, pangalawa, napaka, napakagrabe ng political dynasty, no? At uh, itong mga pamilya na halos buong pamilya tumatakbo na, magkakapatid, mag-ina, mag-ama, magpinsan, maglolo-lola, eh talagang isang malaking problema itong political dynasty.
Mm-hmm.
At uh, kailangan din talaga na meron ding nagpapaliwanag. Alam mo, ang isang, isa, ang isang plataforma ko, yung tungkol sa makabayan, makapilipino, at makamasa na uh, foreign policy o patakarang panlabas, na sa mahabang panahon, hindi ito nagiging agenda ng eleksyon.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kaya't uh, ito yung mga dahilan kung bakit gusto kong tumakbo. Uh, sabi ko nga, this is a protest run. Enough. At kailangan na humakbang tayo pasulong at magbigay tayo ng solusyon sa matagal na mga problema ng bansa natin.
Mm-hmm. Okay. At ano naman ang pagkakaiba ng pagtakbo mo ngayon kaysa yung pagtakbo mo nung nakaraang twenty ten?
Ngayon kasi, hindi ako incumbent.
Mm-hmm.
Uh, kongresista ako hanggang twenty ten. Pero ngayon ay eleven na kami sa ilalim ng Makabayan slate. Kasi noon, dalawa lang kami ni Casatur na tumakbo uh, sa Senado. Yung eleven uh, na nasa slate namin, talagang galing talaga sa grassroots. Ano? Meron kaming tsuper, magsasaka, uh, mangingisda, uh, maralitang tagalunsod, teacher.
Uh-huh. Teacher. Mm-hmm.
So, talagang ito yung tunay na representante ng mayorya ng mamamayang Pilipino. Kaya, kumbaga, marami na tayo na makabayan na gusto nating iupo sa Senado.
Ipaliwanag mo sa akin, ano ang mga plataforma mo?
Well, ang focus ko, yung karapatan at saka kagalingan at interes ng mga O F W. Kasi alam natin na talagang paparaming bilang ng mga O F W ang patuloy na lumalabas ng bansa para magtrabaho. So, kailangan sila nabigyan ng mga uh, suportang serbisyo. Kailangan talaga, lalo na yung mga uh, migrants in distress.
Ah.
Kailangan sila mabigyan ng legal assistance, at saka ma- mabigyan ng mga refugee centers, at saka uh, mga assistance na kinakailangan nila. Pero syempre, pagdating ng mga O F W, ang sigaw pa rin nila ay trabaho sa Pinas, hindi sa labas. Kaya doon naman ay kailangan, at ito na yung plataforma ng Makabayan, no, na Talagang nagbibigay pansin doon sa kaginhawahan ng mamamayan at saka yung usapin ng kalayaan o kasarinlan ng ating bayan at saka demokrasya. Yung programa para sa kaginhawahan ay nagpapanukala kami ng one thousand two hundred pesos na daily minimum wage. No? At saka doon naman sa mga public, uh, employees or government employees ay, uh, thirty-three thousand monthly, uh, na salary. So, na, nagpapanukala rin kami na dapat ang kalusugan ay para sa lahat at libreng pagpapaospital, no, sa mga mahihirap. Ganun din yung edukasyon. No? Kailangan talaga na taasan ang budget nito. At, uh, kailangan din na mas marami pa na pampublikong edukasyon para sa ating mga bata hanggang doon sa magka-college. No? At siyempre, uh, abot kayang pabahay, kailangan din ng reforma sa ating politika. Itong political dynasty nga na napaka, napaka-sahol na problema natin ngayon. Uh, kailangang buwagin ang political dynasty, kailangang wakasan ang korupsyon, at kailangan din na magkaroon tayo ng independent foreign policy, lalo na ngayon, no? Na meron talagang threat of war, no?
Oo.
Di ba?
Oo.
Uh, kaya kailangan na ilagay sa importanteng agenda ang kaugnay ng uh, ating uh, uh, national sovereignty at saka yung international peace na kailangan na nagmumula sa mam-, ang, na, ang panawagan na ito sa mga mamamayan.
Mm-hmm. Wow! Napakaganda naman ang agenda mo, Liza.
Oo, ito, ano na ito, sinasabi namin, hindi na dapat papatsi-patsi. Dapat isang kabuuan na na agenda.
Mm.
At uh, actually, ang dalawa, no, sa batayan na agenda namin ay yung pagpapatupad ng tunay na reforma sa lupa at saka pambansang uh, industrialisasyon or national industrialization. Kailangan talaga na once and for all, ipatupad natin na itong two economic policies na mahalaga para mapaunlad ang ating ekonomiya.
Wow, Liza, napaka-impressive naman ang plataforma mo. O ano, pasyal tayo sa College of Fine Arts para naman makita mo kung ano nangyayari sa building namin.
Sige. Oo.
Ito naman ang aking alma mater, ang U P College of Fine Arts. Nung panahon ko, doon pa kami sa main life. Oh, tingnan mo naman yan.
Oo.
Tagapagtaguyod ng makabayang kultura. Naku, wini-welcome na talaga tayo dito.
Oo, talagang makabayan, ano?
Oo nga, halika. Oh, nakita mo ang mga artworks dito sa Fine Arts. Oh. Halika, tingnan natin.
Uy, ano naman to?
Ito ang mga modern art. Alam ko, Liza, mahilig ka rin sa sining eh.
Oo, syempre naman.
Oh, yan ang mga modern art.
Gawa ng mga estudyante at profesor dito.
Alam mo, sa aktibismo ko, talagang kasama yung art.
Oh. Kasama yung art.
Oo.
Teka muna, matanong kita. Alam ko mahilig ka sa sining. Sa musika naman, mahilig ka rin, di ba?
Ay, oo, mahilig din ako dyan.
O, anong genre ng music naman ang natitipuhan mo?
Oo. Ay, gusto ko ngayon P-pop.
P-pop! Pinoy pop!
Yes, oo.
Ah, bongga yun. O, sino particularly?
Ay, gusto ko yung S B nineteen. Ang galing nila, di ba?
Wow, S B nineteen talaga.
Matatalinong bata.
O, sino doon?
Oo, oo. Ay, si Ken Felip at saka si Pablo.
Ayan, S B nineteen, narinig nyo ha? Love na love namin kayo ni Liza Maza.
Wow, talagang same taste tayo, ha?
Oo. Oo nga. Halika. Ito naman ang gusto ko ipakita sa'yo. Kaya kita dinala dito dahil nakatatak na rito ang Liza Maza.
Ah, oo nga. Wow.
Sining para sa masa, tungo sa masa.
Wow!
Mga kaibigan, ito po si Maria Isabel Lopez. At huwag nating kalimutan sa darating na halalan, si Liza Maza para sa Senado. Ang scholar ng bayan na makabayan. Huwag nating kalimutan, Liza Maza para sa Senado.
Salamat!
Salamat din.
Nagtatanggol sa kababaihan,
Liza Maza, tapang ng masa!
kasama natin sa ating laban.
Liza Maza, galing ng masa!
Laban sa karahasan, pang-abuso at kahirapan.